Lakwatserong Motorista.
Hello mga kops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga, nandito ulit tayo sa may Cavite, dito sa may General Trias, saka Tanza, Cavite. Daanan lang natin yung sinasabi nilang kakaibang halo halo. Yung maanghang na halo halo, saka yung maalat na halo halo dito sa may Bens Halo Halo. So malapit na tayo dito, hanapin lang natin. So i-Waze mo lang o i-Google Map mo lang Bens Halo Halo, lalabas na yon. So marami rin naman silang branch. So nandito na lang din ako. So hanapin na natin kasi gusto ko rin matikman yung kanilang kakaibang halo halo dito. So ito na, saan ba dito? Alam ko malapit na dito yun eh. Ayan o. Bens Halo Halo. Dito yung parking nila. Tamang-tama, ang init ng panahon. Kailangan nating magpalamig ngayon. So dito yung parking nila, pero yung pwesto nila dito sa katabi nila mismo, sa tabi lang nila yung Bens Halo Halo. So grabe ang init. Saktong-sakto to. Habang nagpapahinga tayo, maghahalo-halo muna tayo dito. So ito na siya. Ito na yung Bens Halo Halo. Yun, may mga lomi din pala sila dito na tinda. So pasukin na natin, tingnan natin yung mga paninda nila, pero order tayo siyempre ng halo-halo. Try natin yung maalat na halo-halo nila. So ito yung mga kuwan nila, oh, price nila, saka yung mga flavor, yan oh, yung sili. Yan, meron din silang langka con yelo. So tapos ito yung order natin, ito, yan, oh, salty summer, 120. So yun na yun. Tapos ito, may mga rice din pala sila dito. Ayan, tingnan nyo na lang yung mga price nila kung nandyan. So may mga pasta, saka pares din sila dito, ayan oh. So ayan, tingnan nyo lang yung mga price kung ano yung mga gusto nyo dito. Mga sandwich, ayun, meron silang mga sandwich o french fries. So order tayo ng isang french fries din para masarap. Para may kapartner yung halo-halo natin.
A few moments later.
Ay, sa wakas, dumating na rin yung order natin to, oh. Salty halo-halo. Sarap nito. May itlog na pula, may itlog na pula sa ibabaw. May itlog na maalat. Tapos may langka, may ube, may leche flan. Tapos ito, meron din silang french fries na in-order ko. Ito, oh. At least, ito, ano kaya lasa nito? Halo-halo, saka Maalat na halo halo. So hindi na natin in-order yung spicy halo halo kasi baka hindi natin kayang kainin. Ito at least kaya pa natin kainin to. Kaya na siya oh, sa Bens Halo Halo. So, mukhang masarap to. Tirahin na natin to, mga ka-ops. So mga ka-ops, kita nyo habang hinahalo ko, ramdam ko pinong-pino yung yelo nila, parang ice cream lang oh. Ayan oh, kita nyo naman kung gaano kapino. So saka siksik na siksik talaga yung laman. Ayan oh, ayan, tirahin na natin to ngayon. The moment of truth, para matikman na natin to. Mapapawi yung init ng katawan natin dito, sigurado yan. First time kong kumain ng maalat na halo-halo. Mga ka-ops, masarap siya. Naghahalo siya yung tamis saka yung alat ng halo-halo. Sarap, kakaiba to.
Tapos
Pinong-pino pa yung yelo. So yun mga ka-ops, nauubos na pati paso. Ayan oh. So yun, masarap talaga. Sulit yung bayad natin dito. Try nyo ito mga ka-ops, maalat o maanghang na halo-halo. I-try nyo rito. Okay na okay ito.
Lakwatserong Motorista.